Yan, nasugat na siya sa sobrang Hello. Hello mga ka motors. Mga po pala, oh, gumagawa kami ng tambucho kasi medyo maingay. Maingay siya, maingay. Kaya papatahimikin natin, okay? Yan. Tara. Yan na. <laughs> Tara. Yan, kita. Yan. Ito po ang malupit na makina.
Paano masabi?
Ay na, taga-ayos ng makina dito.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Yan, yan, yan. Si Boss Idol, yan. Tawagin niyo lang po yan dito sa Altamonte. Yan. Bali, ito nga palang sasakyan na to eh, nabili ko noong 2020 pa. Medyo luma na din pero all goods naman yan. Tingnan mo naman, oh. Ano? Bali, ginagawa ko nga pala to para sa mga kalakal ko. Yan, yan, mga kalakal yan. Nagbabasura po ako.
Sana all.
Oh, yan, yan. Nangangalakal po ako. Ali. Ali.
Yan po pala yung aso.
Ha?
Yan po pala yung aso.
Yan po pala yung aso, yan. Yan. Aso yan, yan, kulay itim.
Pwede na!
Ali. Say hi to my vlog. Ow, ow, ow. Damn! Yan po, tingnan po. Yan po na malapit na po niyang magawa. Yan po. Bali, yan po.
Wala to lang.
Makina natin.
Nasugat na ako kamo.
Yan, nasugat na siya sa sobrang hirap ng ginagawa niya. Bali nga pala, yung ginagawa po namin, hindi po basta-basta to.
Paano masabi?
Huwag gayahin.
Huwag niyo po itong gagayahin, ha. Bali, ang gumagawa lang po nito ay mga pawang mga professional lamang po.
Pwede na!
Yan po. Bali, yan po pala itong gumagawa na to. Ako lang po ang nagturo dyan.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ako nagturo dyan, bali, ano ko lang po yan. Estudyante ko lang po yan, yan, yan.
Sana all.
Pero yung nasugat siya, hindi ko tinuro sa kanya yan.
Yan, yan, yan.
Hey guys. What's up guys?
Yan, bali yan. Tingnan nyo naman po ang makina. Kargado po yung makina na yan. Ayan. Ito po makina to, nakuha po namin sa lumang lumang Volkswagen. Yan. Yan, bali nilagay lang namin dito sa tora-tora namin yan. Yan po, as you can see. Yan, tatanggalin po niya yung muffler. Yan, yan, muffler po tawag dyan. Yan. Tingnan po natin yan sa ilalim. Yun oh.
Kaya pala bro, yo.
Ha? What's wrong? What's the problem? Yan po, nakita na po niya ang problema. Ito po. Ito po, ito po, ito po. Ayan. Nasunog na po yung ano.
Gasket. Gasket yung gasket.
Gasket. Gasket yan. Medyo na ano na, kaya maingay. Kaya pala maingay ang tambucho. Yun pala mga guys, kapag napapansin nyo na maingay yung tambucho nyo, kahit hindi naman siya open muffler, ayan. Gasket po ang problema niyan. Yan guys, yan, nakita na po namin, oh. Yan. Yan. Yan, yan, yan. Bali, bibili na lang po tayo ng bagong gasket. Hindi naman po, mas mangunguha po tayo sa mga sira-sirang motor. Yan po, yan. At ito po, ayan, kung makikita, wag niyo po yung tutularan dahil iwasan niyo po yung tao na yan. <laughs> Dahil yan po ay di karapat dapat na lapitan.
Ah, naman, karapat dapat na ano?
Yan, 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 yan.
Ano ko talaga to eh.
Okay. Dito po muna tayo mga guys at bye-bye po.